Sa likod?
Oo. Apat.
<laughs> Ilang ilang taon na to?
Yung sidecar?
Oo.
Wala pang isang taon.
Ay, wala ba isang taon? Apat na gulong na? Oh my God. Kaya talaga matakaw. Side wheel. Itong side wheel, pang malakihan na to eh.
Dalawa.
Dalawa.
Dalawa na yan. Ay, oo, dalawa.
Dalawa. Ang range kasi nito, maabot na isang taon eh.
Oo.
Sa side wheel, sa harapan, umabot pa nga yan ng dalawang taon minsan eh.
Sa harapan, dalawang beses pala pinalitan ko lang ito lang tubeless.
Hmm.
Biglang doon lang ako nagpalit. Yung tubeless nila ko doon, mas mabilis. Dalawang buwan, ganun lang.
Mas ano, takaw talaga no.
Wala pa yata.
Halata kasi ito, itong pudpud ng gulong na to, meron siyang...
Ay.
Alright, good morning. Meron na naman tayong panibagong align dito. Itong uh, Volvo na nakakabit sa scooter. So, ating ano yung problema nito dati?
Ah, kwan. Ah, lagi ako nagpapalit ng gulong, lalo sa likod, saka sa, sa, sa sidecar. Tapos nagkuhan, ano yun? Ah, kumakabig.
Kumakabig sa kanan.
Oo, lalo sa kanan.
Ah.
Tama ko na
So, ano to? Ah, yung align niya kasama na sa sidecar, hindi pa?
Kasama na yun.
Ay, kasama na sa sidecar.
Oo.
Ah. So, yun pala. So, ayun. Ah, ito ah. Pumunta si Ading sa atin. Yun nga, nasabi niya yon. So, tayo naman yung ano, susubukin natin kung maayos natin. So, tara, let's go! So, ganito rin yung pagkakalagay ng alignment niya. So, gaya ng dati, ayusin pa rin natin ito. Ilalagay pa rin natin dito. Ito, mapapatibay ito.
Sa harapan.
Hindi lang yung gulong, hindi lang yung gulong ng puti, pati
Na, nakaganyan ako mag-drive eh.
<laughs> San, san, san?
yung
Dito, pag nasumakay ako, nakaganyan ako. Nakapatong pa ako dito. Okay.
Ay, oo, tatama dito, no?
Dito sa tuhod ko dito.
Ang haba kasi eh.
Haba ng nilagay.
Ito, nakasalpak siguro to dati sa Alpha.
Sa,
Alpang motor. Kaya imbis na ibaguhin to,
hinabol.
hinabol yun. Yung paminorga natin, oh, malakas na yun.
ha?
Yung paminorga.
Oo.
<laughs>
Nagalaw nga.
sa, sa gantong motor kasi, pag, pag minorga, normal yung gagalaw siya. Pero wag naman yung napakalakas. Na, may problema yung motor. Pansinin niyo ito lagi yung sinasabi ko pag nag ano tayo. Mayroon siyang parang labo.
Ito, napapansin nyo? Napapansin nyo katry mo, mayroon siyang papel-papel sa gilid. Kung may ganyan yung pudpud ng gulong nyo, ipaki-check nyo na yung alignment. Huwag na kayo mag-taste dyan dahil maubos lang yung budget nyo kabibili ng gulong. Ayun, lahat ng parte niya mayroong mayroon siyang papel-papel. Ayan o. Ibig sabihin nito, wala na sa sukat yung ginagamit nyong unit. Kailangan nyo na magpa-realign. Itong lalagyan niya sa, sa likod, okay naman na sana. Ka, konting patibay na lang. Kaya lang, ito talaga pag naglalagay kami ng extra shock na ganito, nakatapat doon sa kabila. So parang dalawa na yung shock niya magiging itsura. Ngayon, ito puputulin na lang natin dito kaya tatanggalin natin to at ililipat doon sa bandang may bandang harapan niya. Para itong, itong shock na to, magkatapat sila sa kabila. So magiging dalawa na sa likod. Ayan. Yan na magiging tsura sana sa likod.
Isang binabatusan. Hindi na tama yung panika ni Busing, sabi niya kanina.
Wala pang lock dito. Maluwag pa tayo.